Walang takot sa pagpapasexy. Yan si Naked Pablo ng Twitter. Philosophy graduate ang poging ito, pero mas pinili niya ang magpa-yummy online. Oras na para alamin ang wild personality ni Pablo. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. WTFU! Tsaka wait, parang may kamukha kang artista. Direk, sino kamukha niyang artista?
Jake Rojas.
Jake Rojas. Ako, ang nakikita ko, Anto Dino Guevarra?
Ay, oo rin.
Oo, Dino Guevarra. Kilala mo si Dino Guevarra?
Hindi.
Gladys Guevarra.
Oo, kilala. <laughs>
<laughs> Si Dino Guevarra ay kapartner ni Kim De Los Santos na mabuhok ang dibdib. Hindi si Kim ang mabuhok ang dibdib, ha? <laughs> Si Dino Guevarra. May buhok ka ba sa dibdib?
Wala.
Nakita mo na, Dino Guevarra.
Oo, nakita.
Oh, di ba? Yan ang ka-fez mo. How do you consider yourself? Gay, bi, straight?
Bi pa din.
Bi, bi pa rin kasi mga bukas hindi na.
Mm. Oo. 'Pag mas marami ng ma-experience.
<laughs> Bilang marami ka na experience sa Puerto Galera.
<laughs>
So, bi ka today, gay ka later.
Oo. <laughs>
<laughs>
Eh, yeah, nagtapos ako ng philosophy.
Taray. Oo. Philosophy ang natapos mo. So, natapos mo siya.
Mm. Mm.
Bakit philosophy ang kinuha mo? Gusto mo ba mag-law?
Yeah, supposedly for my pre-law.
Oh, kaso,
Kaso, yun nga, mas inuna ang paggala.
lalandi.
<chuckles>
<laughs> Mas inuna mo ang paglalandi kesa sa pag-aaral ng law. Bago ang lahat, hello naman kay Jenwell na bago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman sa iyo at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Pablo Job. Charot! <laughs> Pablo, naku, isang Pablo wala na.
Gal
Oo. Pablo Galicia.
Gales. Yes.
As in Gale.
Gale.
Parang Puerto Galera. Na lagi ka doon.
Hindi naman.
<laughs> Pero marami ka nang na-experience sa Puerto Galera.
Meron na.
<laughs> Hindi. Pablo Galicia. Taga saan ang mga Galicia?
We are from Iloilo, pero kami na Galicia is nasa Cagayan de Oro, Bukidnon, and Davao.
Okay. Okay. Si Pablo ay unang-una ay may sinasabi sa lipunan. <laughs> Meron siyang coffee shop.
Oo.
Oh, bakit ka nagkaroon ng coffee shop? Ikaw ba'y barista nung araw? Oh.
Nagsimula lang siya nung pandemic, tapos nag-start ako ng cart, tapos yung mga kapitbahay ko parang gusto nila ng coffee, so they offered me kung paano gawin yung coffee thing.
Mm-hmm.
So, inaral ko lang siya personally. Tapos ayun, nag-start na.
Ah, talaga nag-aral. Tapos nagkaroon ka na ng sarili mo. Ah, in fairness naman.
Mm.
Pero bago ka nagkaroon ng ganyang negosyo, ano muna ang pinagkakaabalahan mo noon? Yung una mong pinagkaabalahan?
Nag-online broadcast ako na sa gay app in which na parang doon may salary silang binibigay and may mga beans na binibigay yung mga, anong tawag dyan, mga subscribers namin.
Aha. Okay. So parang live streaming.
Live streaming, yeah.
Ah, so anong ginagawa mo habang may live streaming?
Nung una, ang ginagawa ko is nag-online selling ako ng mga products ko. I have soaps before. Tapos kalaunan, hindi pala siya ganun na app na pang <laughs> benta-benta. So more on landian yung ginagawa ng mga subscribers.
So kakausapin mo sila, ganyan.
Oo, tapos may nagre-request sila minsan na maghubad ka and all. Pero since bawal ang maghubad-hubad doon, so you need to do it privately and invite mo lang yung mga subscribers na parang magbabayad sa'yo that
Ah, so pwedeng i-promote doon, tapos DM na, yung ano, Telegram na or kung ano man.
wala pa masyadong Telegram that time eh.
Ah.
So within the app pa rin yung transactions na nangyayari.
Pero private.
Mm.
Ah, eh, hindi pwedeng hubad kahit man lang ano, bare up, ganyan. Pwede naman.
Oo, pwede naman, oo.
I'm sure intro pa lang wala ka ng shirt, mga ganyan. Minsan.
Minsan, oo. <chuckles> Gay app siya, oo.
Ah, so gay up siya. So how do you consider yourself? Gay, bi, straight?
Bi pa din.
Bi, bi pa rin kasi mga bukas hindi na.
Mm. Oo. 'Pag mas marami ng ma-experience.
<laughs> Bilang marami ka na experience sa Puerto Galera.
<laughs>
So, bi ka today, gay ka later.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Okay, ilang taon ka na ba?
31.
31. So, ikaw ba ay nakapag-school, ganyan?
Eh, yeah, nagtapos ako ng philosophy.
Taray. Oo. Philosophy ang natapos mo. So, natapos mo siya.
Mm. Mm.
Bakit philosophy ang kinuha mo? Gusto mo ba mag-law?
Yeah, supposedly for my pre-law.
Oh. Kaso,
Kaso, yun nga, mas inuna ang paggala.
lalandi.
<chuckles>
<laughs> Mas inuna mo ang paglalandi kesa sa pag-aaral ng law. Ah, ako din, nag-pre-law din ako. Kaso, inuna ko rin ang paglalandi. So, hindi ko na lang tinuloy.
Mas masaya lumandi kaysa mag-aral.
<laughs> Oo. Pero nasubukan ko naman ng mga unang mga isang sem, ganyan.
<chuckles>
Pero <laughs> mukhang hindi ko nakakayanin.
<chuckles>
<laughs> Ah, so, right after graduation, streaming na agad? O meron ka pang mga tinaray na ibang trabaho?
Nag-engage ako sa network marketing.
Okay.
So, yun actually ang pinakang naging baseline ko sa Pag-business dito sa Manila. So, yun yung nagtulong sa akin para makapunta dito.
Ah,
Tapos ngayon, naging manufacturing na siya ng mga coffee products and supplements.
talaga. Tapos, nagmo-model ka din. Kasi di ba nagla-live streaming ka, so I suppose may mga kumukuha rin sa'yo.
Yes. Oo, so may mga kumukuha din, gano'n. Mm.
Ah, ano mga minomodel mo?
Mostly mga spa, <laughs> mga spa that time.
Patola, talong, ganyan. Pipino, ano?
<chuckles> Oo.
Ah, mga spa. Ah.
So, I forgot the spa name, pero tas ang isa naman is sa Thailand.
Spa call.
Gano'n talaga.
<laughs> Mga <laughs> okay.
<laughs>
Ano to? Ah, dito lang sa Manila, yung mga spa or abroad?
Meron sa Manila tapos yung sa Thailand ang medyo malaki-laki na spa.
Ang alin? Ah, na spa. Okay.
I don't know kung spa ba talaga siya pero bathhouse? Yun siya.
Ah, so anong gagawin mo as a model?
Ang we had videos on pictorials for the magazine din na pino-promote yung bathhouse nila.
Pictorial lang o video? Ah. Ah. Ah.
Tapos parang may mga clients sila that time na pumunta doon and parang they wanted to hire me that time, pero hindi ko alam kung paano gawin yung ganung transactions nila.
Ah. Ah, so ganyan. So ganyan. Eh, so mo-model ka rin sa mga magazine, di ba?
Mm, mm.
Anong suot mo sa magazine? Wala.
May brief naman.
Ah, may underwear naman.
Ah.
Pero na-try mo na yung mga wala.
For magazines, well, hindi pa, oo, walang ganun talaga.
Wala. Saan mo na-try ng wala?
Mga self-taken na mga photo.
Sa mga... Sorry? Sa mga?
Mga sariling oo.
Sarili mong kuha. Tapos isi-send mo sa bading.
Pino-post ko sa Twitter accounts ko. Though some of my friends saying na ibenta or mag-create ako ng accounts sa mga may mga online platforms kasi yata for that eh.
Oo, yung mga OnlyFans, just for fans, mga ganyan.
Oo, gano'n.
Wala kang ganyan.
Meron, pero
O, meron. O, ano meron ka?
just for fans?
Okay. So, anong ginagawa mo doon?
Ah, wala pa, wala pa.
May kapartner ka? Wala.
So, baka makahanap in the future. <chuckles>
Ah, ayun daw, nandun. <laughs> Teka lang. So, nag-just for fans ka, pero ang ginagawa mo, solo videos lang.
Solo videos lang. More on tease pa lang.
All out ba yan? Anong ginagawa mo?
All out naman siya, pero wala lang, hindi ko pa talaga siya napo-promote. Parang
Ah, pero, ano, pakita na lahat dyan sa Just for Fans.
meron naman.
Ah, tapos may ginagawa ka, solo private video.
Yes po.
Ah, gaano katagal mo na yan ginagawa?
Siguro mga 2 to 3 years na din, pero hindi ko talaga siya parang kinareer na parang out of nowhere lang na parang kasi mag-upload ako ng ganito, tapos mag-create ng ganito. Parang nakikita ko lang kasi siya sa Twitter.
Oh. Tapos, willing ka ba na magkaroon ng ka-collab? Ganyan. May sex video ang gagawin. Alter. Ganyan.
Willing naman, pero wala pa talaga sa ngayon, yung tipong
Meron ka ba someone in mind na sana siya ang kakollab mo para pasabog sa iyong account?
wala pa talaga, pero
Baka meron ka naiisip na ano, kapartner. Nako, eto pa lang, etong partner na to, pag to pumayag, gagawin ko na. Ayan, ang pagiging alter, ipupush ko na.
<laughs>
At yung aking online account sa Just for Fans, eh magkakaroon na ng mga collab. Meron ka ba someone in mind? Ang tagpa, ang daming umiikot sa utak niya kung sino-sino.
parang ang dami ko kasing naisip.
Oo. Eh di original ah.
<laughs> Ang dami.
<laughs> Kung ay, alam mo parang ano, ayaw mo ng isa lang, baka naman gusto mo marami.
Nakakahiya. <laughs>
O, mali naman ata yung tanong ko. O, so, ilan ang gusto mong kasama at sino-sino ang mga ito?
<laughs>
O, ayan.
Mas maganda kasi yata yung marami kasi para hindi naka-focus sa akin yung
Ah. Pero kekemehin ka nilang lahat.
<laughs>
O, okay lang.
Mm.
Kekemehin ka nila, kekemehin mo naman din silang lahat. O, di ganun din. So, okay lang. Mas gusto mo yung ganon. Maramihan.
Pwede.
Ah, dahil ginagawa mo naman yun ng walang camera.
Hindi.
<laughs> Okay. Siyempre, expose ka sa mga ganyan. Gay apps, modeling, tapos may mga hubad-hubad, may ano ka, private account. O, ikaw ba, ano, may mga booking, ano ka, experience?
Mm.
Ibig sabihin, pwede kang kontakin, ibubook ka, ilalabas ka, i-overnight ka.
I had an experience before pero sa Thailand nga. So doon mismo sa bathhouse na yon. And though informed naman nila yung client that time na parang first time ko or hindi ko alam pa kung anong gagawin. Though meron din dito sa Pinas, parang via Twitter, doon sila nag-book.
Uh-huh.
Pero
Doon sila nag-book. So, ilan sila na binook ka?
mga Siguro tatlo, pero hindi, separate booking.
Tatlo sila in one booking? O in separate bookings?
Pero via Twitter nila nakuha yung details.
Ah, kaya akala ko. So, pumapayag ka sa ganyan, lalabas, o overnight ka.
Meron, pero hindi ko nasipot. Like, yung dalawa na refund ko yung deposits nila and all.
Yung tatlo?
Pero yung isa, yun yung hindi ko nabalik yung payment niya.
Bakit? Tsaka gusto yung pagkatanong kung bakit? Sayang yung pera, tsaka kawawa naman yung nagbayad.
Kasi parang kasi parang triny Malamang.
Naku, nanonood ngayon yon. Kausapin mo siya, hindi mo na ibalik yung bayad niya.
<laughs> Kasi
Mag-sorry ka sa kanya.
nag-sorry naman ako kaso nga lang biglang oo, na nagalit nga siya.
Oh. Siyempre magagalit na yon. Siyempre naman, kahit naman ako, no, magbayad ako sa'yo, tapos hindi mo ako sisiputin, tapos hindi mo pa binalik yung bayad, magagalit din ako.
Sinabi ko naman kasi na hindi ako makakasipot.
O, eh, ba't di mo binalik?
Ibabalik ko kaso masyadong nagmamalaki, eh. Sabi niya parang abuloy ko na lang 'yan sa'yo and all. So, sabi ko, eh, di sige hindi ko na binalik.
Ah, sobra na nagalit. Magkano ba yun?
Yung deposit niya is around 3,000 lang naman so mm.
3,000. Deposit. Bakit magkano ba yung total amount?
Nasa 8.
8. So, kulang siya ng 5 kung natuloy.
'Pag nandoon na sa
O, teka lang, bakit hindi mo sinisipot? May ugali ka naman din, attitude ka.
Hindi kasi nga
Nagmamaganda ka masyado.
Hindi, kasi nga sabi ko tina-try-try ko pa lang, hindi ko pa talaga ini-engage fully yung sarili ko sa gano'n na kalakaran.
Huwag mo nang gagawin yon. Sorry ka sa kanila.
Oo nga. Sorry na nga.
<laughs> So, pero meron ka naman mga sinamahan na hindi mo inindiyan.
Basta <chuckles> Meron naman, yung nandun ng yung sa Thailand nga. Then we ended up as good friends until now.
Thai siya.
Taiwanese na pilot.
Ah, talaga. So, nilipad ka sa langit.
Paano ba? Ang dami kong naiisip kung ano ibig sabihin.
<laughs> May karelasyon ka ba ngayon?
<laughs> Wala, wala.
Wala, oh.
Mm.
Pero, ang lagi mong karelasyon ay same.
For the past 5 years, oo.
Okay.
Tapos prior that, every time na we break up kami ng same sex ko na partner, parang nagde-date ako ng babae na aware naman sila sa
Sexual orientation mo.
aware na.
Ah. Ano bang type mo sa karelasyon, sa same? Dapat ba borta din? Or gusto mo medyo babae? O ano, ang datingan?
Kahit ano talaga, parang for me kasi kusang dumadating lang.
So wala kang requirement?
Wala naman.
Gusto mo maputi, maitim, moreno, ganyan.
Oo, kasi, dati gusto ko talaga yung medyo maitim, tapos
Hmm.
Older than me. Pero ang past na pinaka-latest ko na naging karelasyon maputi, eh, tapos mas almost kaedaran ko lang. So, hindi talaga siya nasusuot.
So, walang requirement sa mga type mo.
Mm.
Ano yung pinaka-kakaiba mong encounter sa same at may nangyari sa inyo? Saan mo nakilala to? Saan area? Saang sitwasyon?
Anong kakaiba? <chuckles> Siguro ang pagkakaroon ng partner na tumatanggap ng escort servicing.
Tumanggap ka ng ikaw ang escort.
Siya, yung partner ko. Yung nang hindi ko alam that time, ah.
Ah, so escort siya.
So, parang dun na-introduce sa'kin yung gano'n na mga ginagawa.
Okay. Okay. So, nung nalaman mo na escort siya, nag-escort ka na din?
Hindi hindi pa naman. Parang pero nasa isip ko na kasi nakita ko nga kung paano siya kumita sa 'pag gano'n niya before.
Ah.
So, parang naging interesado ako, parang nagpapakapagod ako magtrabaho and mag-business that time. Tapos
Pero sabi mo ngayon, ini-entertain mo na yan. Yun nga lang, hindi mo nga sinisipot.
yun nga, hindi ko pa nga nasisipot.
Tsaka hindi mo binabalik yung 3K na down payment.
Ibabalik. <laughs> Nasa akin pa naman yung details niya tsaka mga messages niya sa
<laughs> Ano? Tsaka wait, parang hindi ka mukha kang artista. Direk, sino kamukha niyang artista?
Jake Rojas.
Jake Rojas. Ako, ang nakikita ko,
Jake Quinto.
<chuckles>
Jake Galvez? <laughs> Jake, si Jake Galvez. Ipa-google nyo. Jake Galvez, makeup artist na sikat. Teka lang, hindi. Ang nakikita ko, wait, si ano, actually may nakikita ko sa'yo na hindi naman artista, na part ng task ko, dinadalaw ata ako.
Hala.
<laughs> Kasi wala na siya. Charot! Hindi. Anto, Dino Guevarra?
Ay, oo rin. Dino Guevarra.
Oo, Dino Guevarra. Kilala mo si Dino Guevarra?
Hindi.
Gladys Guevarra.
Oo, kilala. <laughs>
<laughs> Si Dino Guevarra ay kapartner ni Kim De Los Santos na mabuhok ang dibdib. Hindi si Kim ang mabuhok ang dibdib, ha?
<chuckles>
Si <laughs> Dino Guevarra. May buhok ka ba sa dibdib?
Wala.
Nakita mo na, Dino Guevarra.
Oo, nakita.
O, di ba? Yan ang ka-fez mo sa akin. Sige, dahil dyan. May nagsabi na ba sa'yo na may kamukha kang artista? Baka naman meron siyang nabanggit na hindi namin nakikita sa mga oras na ito.
Meron naman, pero ako lang yung nakakakita.
Oh, sige, ano? Sino ang nakikita mo sa sarili mo?
Eh, joke lang.
Sino? Regine Tolentino!
Wala.
Sino? <laughs>
Si ano, sino ba yun? Sabi nila si Isko Moreno.
Isko, Yorme. Oo, medyo din. Oo, medyo din. Yung mata.
Or kasi medyo tumaba-taba ako months ago.
Ah.
So, yun yung lagi nilang sinasabi.
Isko. Sige.
Pero gusto ko sana si Alma na lang eh.
Sino?
Si Alma.
Alma. Oo, Concepcion.
Moreno pa rin. <laughs>
<laughs> Sige. Dahil dyan, oh, eto na, sagutin mo na yung mga katanungan, ha? Poging bading o mayamang bading? Parang mga tanong ni Gloria Diaz yan dun sa mga Binibining Pilipinas noong araw. Smart or beautiful o beautiful or smart? O ito naman, poging bading o mayamang bading?
Feeling ko poging bading.
Nakakaloka. O maghubad ka na dahil nag monay pandesal hotdog na tayo at hotdog ang pinili mo. Yan. Tayo ka lang sa camera. Tapos kailangan mo lang jubarin yan. Sanay na sanay ka naman dyan. Yan. Tapos ihagis mo na lang dun sa...
Tapo.
Huwag sa floor, pakipulot. Baka madumihan. So at least ayaw mo na siyang suotin. Yan. Alisin mo na yung shoes para hindi ka mahirapan kasi all the way. O dahil dyan, maraming salamat naman. I-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts. At saan ka makukontak kung gusto nilang kumuha ng lalaki. <laughs>
Yung Twitter ko is Naked Pablo. Tapos, Facebook ko naman is Pablo Manuel.
Okay. Maraming salamat naman sa iyo. At syempre maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu Maganon! Bye! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!